TVJ may gagawing aksyon laban sa tape, dahil sa pagkuha ng YouTube account ng Eat Bulaga. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang hindi pa matapos-tapos na mga unang kasong isinampa ng TVJ laban sa Tape Incorporated. At ngayon naman ay tila madadagdagan pa umano ito, dahil sa naging isyu ng pagkuha ng Tape Incorporated sa YouTube channel ng Eat Bulaga, na kung saan nanindigan ang kampo ng TVJ na sa kanila ang nasabing YouTube channel at sila lang ang may access nito. Pumalag nga ang kampo nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, sa ginawang pagkuha ng Tape Incorporated sa YouTube account ng Eat Bulaga, kaya binabalak ng tatlo na maghain ng kasong cybercrime sa kumpanya ng mga Jalosjos. Kinumpirma ni dating Senate President Vicente Tito Sotto na pinaplano nilang magsampa ng kaso laban sa Television and Production Exponents Incorporated, matapos sapilitang kunin ang YouTube account ng Eat Bulaga. Nanindigan sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon na sila ang nagmamay-ari ng nasabing account, at hindi ang Tape Incorporated, ng mga Jalosjos kahit wala na sila sa programa. Pinag-uusapan pa kung paano, pero sa nilabas nga na statement ng kanilang abogadong si Attorney Enrique de la Cruz, binanggit nito na nakakabahala ang anunsyo ng tape sa publiko, na nakuha na nila ang access sa YouTube channel ng Eat Bulaga, na ibig sabihin na they previously did not have access. The owner of the YouTube channel is the owner of the email used to register it, it is not Tape Incorporated, that is why they never had access to this account, paliwanag ni Attorney De La Cruz. The content of that YouTube account are past episode of Eat Bulaga, the copyright of those shows and all derivative works belong to TVJ, dagdag ni Attorney De La Cruz. Aniya, hinahanda na nila ang pagsasampa ng kaso dahil posibleng cybercrime ang ginawa ng Tape. We are preparing the appropriate legal action against Tape Incorporated. This may constitute a cybercrime if they hacked into the account or made misrepresentations to YouTube, diin ni Attorney De La Cruz. Samantala, itinanggi naman ng abogado ng Tape Incorporated, na si Attorney Maggie Abraham Garduque na naghack sila ng account. Nakipag-ugnayan daw sila sa YouTube para mabawi ang account sa pamamagitan ng pagpalit ng email, password at contact person. The person who made the account was an employee of Tape. When she made the account and she made the YouTube account in behalf of Tape Incorporated. Tape is ready to show the official receipts from YouTube, stating that it is the one which spent to create the account. The bank account linked to the YouTube account is likewise owned by Tape Incorporated, paliwanag ni Attorney Garduque.